Paps, ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata. Wow.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh. Yan mga paps, napakagandang parisan ng back-to-back Opaline Yellow Face. Sobrang ganda, nakita nyo may solid color at U-wing mga paps, no? DNA cock and hen kung gusto nyo ng gantong pangmalakasan. All you have to do is to text or call me 0953-136-4462 o i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita nyo, sobrang ganda niyan mga paps. At ang kinaganda nito matured na, ready to breed, isasalang mo na lang mga paps. Ayan oh, sobrang ganda no, pang export quality. Kaya ano pang inaantay nyo? I-text o tawagan nyo na kagad ako. Uulit-ulitin ko sa 0953-136-4462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ang ating location ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang, of course, pwedeng-pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. No, sa mga medyo may budget dyan mga paps, no, meron tayong pastel yellow face, possible opa, possible dun fallow. Alright, ayan, kak yan ha. At ang pares niya, freebies ko na yan, ay opa, possible yellow face, possible dun fallow mga paps. No, ito ay matured na rin, ready to breed na, isasalang mo na lang. Yan, makikita nyo naman mga paps eh. No, kung talagang matured o bata pa, base sa postura ng kanilang muka. Ayan mga paps, meron din tayong Ewing yellow face. Ayan, sobrang solid ng kulay at pares na free na opa, possible yellow face, possible dun fallow. No, ang kinaganda nito, itong dalawa ay may karga ng dun fallow mga paps. At matured na rin ha. Ready to breed na mga paps. Alright, no? So ayan, tingnan nyo kung gaano kaganda yan. Kung napupusuan nyo, you can text or call me 0953-136-4462 o i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps, sobrang ganda niyan mga paps. Alright, no, so ito naman, kung medyo budget meal talaga ang hawak nyo, yan, meron tayong back-to-back possible yellow face, possible dun fallow, opa of course. Yan mga paps. Yan mga paps, i-text o tawagan nyo na kaagad ako sa 0953-136-4462. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sobrang ganda, naka-DNA cock and hen. Mga paps, sa naghanap ng Opa Lutino Sable, ayan, marami tayo dito. Oh.
Yan o. Screenshot nyo na lang, then send to my messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayan, tinan nyo kung gaano kaganda yan mga paps. <coughs> Lapitan natin. Ay no. Ah, ang ganda. Mga dilawan, no? Sa mga naghahanap ha, Opa, Lutino, Sable. Nakasplit pa sa Par Blue. Kasi may dugutong krimino mga paps. Ang ganda, oh. You can text or call me 0953-136-4462. Message mo sa aking Facebook Messenger. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan ang mga Opa Lutino. Grabe, ang gaganda, oh. Wow! Ang lalaki. Diba? Puro talaga tayo quality rito mga paps. No, napakaganda ng mga ibon natin. Hindi tayo mapapaya. Ako mismo sa inyo. Apat na lang natira. Kaya kumuha na kayo kagad mga paps. Yan, ang gaganda niyan mga paps, oh. Ititira ko sana to sa akin eh. Pero sige, okay lang yan. Alright. Yan, kunin nyo na mga paps, oh. Tingnan nyo yung ulo. Pulang-pula. Tapos yung katawan medyo may pagkapusyaw. Kasi may dugo tong pastel. Kasi yung visual na lolo nito, pastel o opa pastel yellow face. Ang ganda ng ulo. Pati ng katawan mga paps, oh. Apat na piraso na lang to. Kunin nyo na mga paps. Presyong pamigay na. Alright. Tapos eto mga paps, meron din tayo dito. No? Ayun ang green Yumi, ang ganda oh. Pati yung nasa kanan niya na avocado, mint green. Yan ay DNA hen and cock. Kung nagugustuhan niyo to, you can text or call me 0953-136-4462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya. Eh, very sobrang ganda oh. Parang may ilaw, no? <laughs> Yun, oh, pa, yan ang maala yellow face talaga sa ganda, oh. Eto, hindi pa visual yellow face yan, ha. Pero alam mo may kargang malakas, which is yung yellow face nga. Kasi ito ay Opa Post yellow face. Visual dilute pa yung isa. Yan, tapos post done, follow. Kung nagustuhan nyo to, you can text or call me 0953-136-4462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito yung yellow face na sinasabi ko sa inyo mga paps. Yan, maganda ang karga nito. Yellow face, possible done follow, possible opa. Eh, kakto itong visual na yellow face na to.
Tapos, yung nasa likod niya ay yung, yan, Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. So, ang project natin dito ay Opa Yellow Face Dun Fallow. So, sobrang ganda ng project natin na ito mga paps. Pag nakapagpa-visual kayo, para kayo tumama sa loto. Yan, kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me 09531364462. I-message ko sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Yan, oh, screenshot nyo na. Maliliksi talaga yan mga paps. Sagana sa ano to, ayun oh, sa gulay. Tsaka sa vitamina, kompleto to, pati pagkain, kompleto. Oh, yan oh. <coughs> Meron din tayo yellow face dito. Yan yung pastel. Pastel, ano yan? DNA cock. Ang ID niyan, pastel yellow face, possible Dun Fallow, possible opa. No, tapos, yung dalawang green na yan, opa post yellow face, possible Dun Fallow ang karga. Free ko na yung isa niyan. No, so yan mga paps, so ang ganda niyan. Alright, sobrang nag-aantay na lang ako ng isang ganto. Ikakasa ko na to, isasalang ko na yan. Alright. <coughs> Ito naman mga Opa Lutino. Test, meron din tayong aqua dito. Yung aqua tsaka Dun Fallow dito, nakuha na to ni attorney. No, pinareserve na sa atin, kukunin niya na lang. Pagkadating ng cage. O, ayan mga paps. Oh. Alright, ayan, screenshot nyo na. Pili na kayo rito kung anong gusto nyo dito. Lalo na Opa Lutino, ayan, magaganda mga paps. Oh. Matured at with DNA yan ha. Kaya sure na yan, hindi na kayo mangangamba kung cock or hen. Ay kung parehas cock o parehas hen. Dahil cock and hen yan mga paps, may DNA lahat yan. Alright, you can text or call me 753-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.